Suportahan natin ang Tropang Matikas. Gwapo na, musang pa. Saan ka pa?
Katikas, pakinggan nyo ang napakagandang boses ni Kagawad.
Highway Run.
So what's up mga katikas? For today's video, kasama natin ang matitikas nating tropa dito sa Barangay Sampaloc. At ipapakilala ko sa inyo ang isa sa retired army at ngayon kagawad na dito sa Barangay Sampaloc. Alam ko na kilala to ng buong Barangay Sampaloc. Walang iba kundi si Sir Habana. Yan. Sir, magandang gabi po.
Magandang gabi.
Yan. Suportahan natin ang
Suportahan natin ang Tropang Matikas. Gwapo na, musang pa.
San ka pa?
Saan ka pa?
Sabi mo, kagawad, sa ating mga kababayan na ikaw rin, sinusuportahan ka rin ng mga kababayan natin kasi ikaw yung kagawad dito sa ating barangay.
Siguro, nakikita nila ako nagtatrabaho at full support naman ako sa mga kababayan natin.
Yun.
Ano, na suporta natin yung mga mahihirap at tulungan natin sila.
Yun.
Yun lang siguro masasabi ko muna.
Thank you, Kagawad. Napakalaking karangalan sa akin ito, mga katikas, na makasama ko ang kagawad ng Barangay Sampaloc, Tanay Rizal. At isa rin to sa kinikilala talaga dahil isa siya sa mga iniidolo ng mga kababayan natin dahil isa siyang magaling na singer.
At hindi pa. Tropang Matikas.
Tropang Matikas.
Sumali pa ng Singing Soldier yan.
Yun, sumali sa Singing Soldier si Kagawad.
Oo, yan pa ang number 1. At umiidolo ng Journey kung alam nyo lang. Pag tinira niya ang Faithfully, sabi ko sampulan mo.
Pwede ba magpasample tayo kay Kagawad? Kahit yung chorus lang, sampulan.
Sampulan mo lang.
Pwede ka ba, Kagawad, sampulan mo yung mga
Oo.
Sige, maiksi lang ha.
kababayan natin?
Kasi medyo ano.
Maiksi lang. Maiksi. Ayan, mga katikas, pakinggan nyo ang napakagandang boses ni Kagawad.
Highway run into the midnight sun.
Okay, tol. Tama na yan. Mahal ang ticket yan.
Parang nabitin yun.
Nabitin lang.
Nabitin yung mga kababayan natin, no?
Susunod na vlog mo yan. Oo, susunod.
Susunod, susunod. Sige, sige.
Full.
Sa whole video talaga, na kasama na lahat na, lahat.
Oh, whole video. Ayan.
Papakanta na si Kagawad.
Okay.
Ayos.
Suporta natin ang Tropa Matikas. Yan, si ating idol.
Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
Yan. Sige po.
Thank you, Kagawad.
Hello, isang magandang araw sa atin mga taga Sampaloc. Ano po? Wow, Sampaloc, siyempre. Nais ko lang pong ipabatid sa inyo na sa October 26 po ay magkakaroon po tayo ng People's Parade. Lahat po ng mga non-government Organization at lahat mga purok leaders at sa lahat po ng fraternity ay iniimbitahan po namin na sumama po, mag-participate po sa ating People's Parade sa October 26 po. Yun lang po at magandang gabi, magandang araw po sa atin lahat.
So yun guys, malapit na October 26. Abangan niyo yan guys at pwede kayong makilahok sa gaganapin na activity dito sa Barangay Sampaloc kasama ang ating napakatikas na kagawad. So yun lang guys at maraming salamat sa inyo.
Ayos.